Dito tayo sa tabi ng dagat. Tayo ay maglalakad-lakad sa hibasanan. Malaki ang hibas ngayon mga katambay, oh. 1 kilometro ang layo sa tabi ng tubig, oh. Oh, nandun pa ang tubig malayo, oh. 1 kilometro ang layo sa tabi. Dito na tayo sa dito, pag malaki ang tubig dito, mga dalawang hampos na lang tao ito ay. Ay ngayon ay walang tubig, oh, kating-kati. Talagang kaya tayo maglalakad-lakad. Malakas na malakas ang hangin mga katambay, oh. Parang ngayon na dumating ang bagyo. Kaya mo na namumuti ang karagatan, oh. Lalaki ng alon. Talagang ngayon na dito dumaan ang bagyo, wari ko. Oh. Diyan sa Casiguran dumaan ay, oh. Kaya hagip dito. Oh. Oh, ayan, oh, namumuti ang ano sa laot, oh. Ayan, oh. Mamaya pang ang hapon ng pagtayab niyan mga katambay. Eh, dito magandang mamasyal, maiba-iba naman. Maraming bato rito. Nakita may mga sisi rito. Oh. Yan, oh. Laot, tingnan naman ninyo, oh. Oh. Yan, malakas ang hangin ngayon, oh. Ang ano ngayon ay katanghalian na. Tanghaling tapat na, oh. Tirik na tirik ang araw. Mahigit pa limang panahon ngayon, mahangin, oh. Malakas ang hangin. Mahangin. Huwag ginawa rin kayo mga katambay, oh. Malayo pa ang ating ano. Dahan-dahan lang ating paglalakad. Tayo matutumba sa lakas ng hangin, oh. Yan. Lakas ng hangin, talagang tayo matutumba. Lakad lang, lakad lang tayo sa tabi ng dagat. Titingnan natin kung may labsik. Matatalas ang bato. Doon may nagpahibas doon, oh. Malayo naman masyado. Hindi na tayo makakapunta ron. Hindi na tayo pabalik-balik.
Oh. Ang ating ano, kinakailangan tayo na magbubuta sa susunod. Tayo nakasinilas na ngayon. Nabaon sa putik, naninilapsik. Kinakailangan tayo eh, nakabuta na sa susunod. Oh. Oh, layo-layo niya sa tabi, oh. Shout out kay Chris in TV. Shout out. Yan, kay Panuli Official. Shout out. Kay Pati Truri. Shout out, shout out. Shout out. Kay Kunyang ako, shout out. Oh, kanya sa mga vlogger dyan sa Lopez Quezon, yan, shout out, shout out sa'yo. Shout out, shout out. Mamamasyal lang tayo sa tabi ng dagat, sa Hibasanan. Malakas lang ay hangin. Oh. Malayo tayo sa highway. Yan, shout out, shout out. Mamamasyal tayo. Malakas na mahangin, mga katambay. Oh. Hibas na hibas talaga. Marami rito matatalas na bato, marami maliliit ang sisi. Marami, basta't matyaga lang mga katambay, maghukay ng lupa. Parang mina ito ay. Parang mina ito ng ginto, yan. Pag naghukay ka ng lupa, lalabas ang mga talaba. Talabang malalaki. Oh. Ano? Oh. Hindi natin mapunta yung nanunudlong. May nanunudlong ay, oh. Malalim masyado. Oh. Malakas ang hangin, oh. Ano, nandiyan ang ating, ano, ay, tabi na yan, oh. Kala niyo tubig yan, oh. Na ito ang dagat niya, no. Yan, oh. Yan yung Antagwa, oh. Yung pabrika.
Shout out, shout out. Sobrang lakas ng hangin talaga. Parang signal number 1 na. Ah, naambo na, naambo na. Tayo ay punta na sa tabi muna. Mga mabasa ang ating cellphone ay lalo tayong na paano yan. Naperdi ang ating pagbabalag. Oh. Ah, malakas na ulan, malakas na. Takbo na, papatay muna natin. Time check ay alauna na. Alauna ng tanghali na. Yan. Ano yan? Lalaki ng tubig, tatahab niya yan. Kaya yung masyadong matagal, mga alas 4 pa ang tahab niyan. Para ito mapuno itong kating-kating ito. Yan. Ito ay ilog mga katambay oh. Kaya mababaw na. Dati ito nung dalawang hampus ang lalim. Oh. Dito pala nagtanim ng mga bakawan mga katambay oh. Oh. Isang limang araw na. Pero nausbong ng mga dahon nila oh. Ayan oh, dito pala nagtanim. Mga bagong tanim ng bakawan, yan ang dami oh. Nasa 10,000 bakawan ito na yan oh. Yung iba hindi nakaigi nung nakakadalawang taon na oh. Yung iba malalaki na oh. Yung iba nangamatay. Kaya ito pupunuin ng bakawan, kaya tinamnan uli ngayon ng mga bagong ano oh. Oh. Oh, yan oh. Oh. Ganda pala ng mga bakawan oh, pag mga bagong tubo. Oh. Yan oh, ito mga 2 taon na yan oh, mga 2 years na. Yung maliliit, katatanim lang, mga 5 araw lang mga natinanim yan oh. Mga nausbong ng dahon oh. Tubo na yan oh. Oh.
Wala ako dun. Ako yun, ano ka ba?
Ah, kilala ko yun. Ay, tatay.
Uy, labas ko na yung ko.
Sa lakas ng hangin, oh, nagiba ng ano. Oh. Parang may bagyo na nga dito sa Quezon Province. Oh. Parang dito na dumaan ang bagyo. Dito, ganda lang itong bangka ito. Liit. Oh. Oh. Liit lang. Mga nagtaas na nga mga bangka, oh. Baka nga may paparating na bagyo kaya malakas ang hangin ngayon. Oh. Oh. Okay, ito, liit lang ng bangka na ito. Bago. Oh. Ano na tayo. Mahigit humulaw na, tayo uwi na muna. Uwi na muna. Dito lang ang daan, oh. Ayan, pinanggalingan natin, oh. Ayan, dito naman. Oh, may sinamento na itong daan ng Trisa, oh. Dati mataas ang kami dito, oh. Tinabunan na, oh. Ayan, maigi. Sinamento na ibabaw, oh. Wala nang mabubulsot, oh. Ayan, mataas na. Oh. Pinataas na rito, oh, para makatawid ng mga ano. Oh. Okay. Shout out sa mga nagsipag-aatag yan. Inatag yan ng barangay para gumanda ang daan papunta ng dagat. Oh. Ah, ito lang, oh. Konting repair-repair lang ito mga ito, oh. Oh. Ayan, oh.
Ito, yan oh, tinabunan na, inatag din ito oh. Tinabunan, ito malalim na yun. Doon kinuha ang lupa mga katambay oh. Yan, salamat sa mga nag-aatag. Yan, sa mga barangay Tanod, Kagawad, ang barangay Sugod, yan. Pinagaganda natin ang daan papuntang dagat para maganda, komportable ang mga dumadaan. Oh. Yan, ito na ang mahiwagang tulay oh. Yan. Oh, ito lang ang hindi pa na nakukongkreto. Kinakailangan pa ng DPWH yan para maano. Oh, yan. Tuloy na tayo mga katambay. Oh. Luway-luway lang tayo at baka tayo mahulog. Yan oh. Yan. Luway-luway lang. Oh, tigil lang sa gitna. Luway lang, luway. Baka tayo ay mahulog yan. Oh. Yan oh. Iikotin natin ang camera oh. Yan oh. Ah, nauga, nauga. Oh, oh. Ah, mga katambay oh. Yan. Yan oh. Hirap oh. Oh, yan ang tulay oh, mahaba rin. Mga apat na dipa ang haba niyan oh. Malalim mga katambay oh.
Piliin ko, pipiliin ko, anak ng bombero, bomba siya, bomba ako, bombahan kami, bombahan kami,
Oh. Ayan, andyan na natin oh.
ating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng isang pulis. Putok siya, putok ako sa loob, putokan ako sa labas, putokan kami. Withdraw, withdraw. Hanggang hating gabi. Kung ako naman ay mag-asawa, pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako, sana all. Sisira kami, sisira kami, hanggang mahuli yung ronde. Kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko, ayusin mo, pipiliin ko, anak ng Ball player. Dribble siya, shot ako. Oro shot ako. 3 points. Oro shot ako. Rebound. Hanggang alas 8.
Sasakyan naman tayo eh. Sasakyan naman. Lalakad din.
Wala na. Dito pa naman. Samantala.
Yun. Ano na ulan?
Pipiliin ko,
Kaya karton.
Oh, may kotse. Tingin muna. Mabibilis yung kasalubong. Lipat kayo dyan. Traffic na. Uy, pera.
Si Ali.
Sino mga naandun?
Ano, wala rin lang doon.
Nandun si Duwabi?
No.
Wala na, sa Maynila yun ay.
Nag-uwi.
Anak uwi.
Hindi ko makasali sa GC.
Eh, hindi.
Kaya ako pala hindi mo alam ay.
Ba't anong easy?
Ay, ha?
Isali ka?
Ay, natural.
Isali mo ako.
Si Heidi, nag-uwi. Si Brenda, nandun. Lahat kasama ng mga anak.
Nawala na yung easy ko doon sa ATCI. Ay, kasali doon kay Rilan yun ay.
Hindi naman yun ano.
Kaya nga, ay mga sabi ni Rilan.
Si Rayla, hindi mo dyan nag-aaral sa
Ay, nakita ko na sa Facebook ni Rilan ay, oh, birthday ah. Birthday yan sa ibang bansa ah.
Guam.
Sa Guam. Ayun pala naman eh. Una ka dyan na umaga.
Ay, hindi ka mag-birthday doon pa siya. 22 ang birthday nun ay ako 20.
Oo. Eh, pinapanood ko nga, ikaw ay, nagkakain na sila mga taga ron. Ayun pala naman, nandito na.
Isang kahon yung dalang ano. Ay, din doon is pagpag.
Oo. Hindi, sabi na may sinali ka eh. Baka sinali yung isa kong account.
Hindi ako binabibigyan niya ng mga kaklase niya. Ilan ang klase din sa Hindi ang kaklase natin.
Yung account kong isang isinali ay hindi ko naman ginagamit. Eh, hindi ko na makuha yung mga Facebook ko dati.
Meron din. Ay, si, ano, si parang yung kuwang kaklase niyo, si Maring Dolores. Sabi ko na lang si Eddie.
Si Jerry. Si Jerry.
May isip pa ka ba doon? Plastic lang. Kaya mo yung chinelas ko kawawa lang.
Para rin kung kanya naman may nagpapaaral ate Gio. Yung mga sa anak ko ay wala man lang ano yung
Hindi, pabayaan mo. Papasok kami ng ano yun.
Sana halimbawa sa piling ko lang sa kanya nagbayad, sa pwede din. Wala ko na. Asawa na, nakailang asawa na. Hindi lang matimpuhan kung mabuti. May nagtuturo sa kanila. Kaya taon-taon.
Thank you for watching. Bye-bye.